Tamo pang isa kilo ah.
Ah, di ba?
O, ayun naman, oh, sobra pa.
Paano ba yan? Puro lagas yung sa'yo ah.
Sir. Di ba, di, di, di balita, ano, may dagdag kayo.
Okay, isang kilo lang yun sa kabila. Ayun, may, may dumating pa.
Yan, sir. Matamis. One kilo, mahigit.
Yan longgan.
Bili kayo sa longgan. Matamis, sir.
Longgan.
Ay, magkano po? Wait lang, ma'am.
Yun na.
Magkano nga po, ate?
350, dalawa.
700.
Ng dalawa, madam.
700.
Baka bibili kasi.
Try nyo kaya, sir. Cleansing.
Hindi po. <laughs> Si ma'am na bahala.
Ah,
Madam, may longgan, oh.
700 ate.
Try mo kaya isa, ma'am. Matamis. Alaim na ko, am. Pagawin dalawa.
Magkano nga kilo dyan?
Isang kilo.
Hindi pwede 250. Kuha akong dalawa.
Maski po ay uh, mana.
550.
Ate, thank you.
550 mo yung dalawa.
Alis ka na. Thank you.
Pag-iwalayin ko.
Ate, may lagas pa?
Nabaya Nabayaran na siya eh.
Masarap.
Alis na siya, nabayaran na siya eh. <laughs>
Baka maubos ang lagas niya.
Thank you ate ah. Ang sarap.
Try mo kaya siya.
Oh.
Okay na po, mayroon po kami.
Salamat, ma'am. God bless.
Oo.
Pinadagdagan niyo sa longgan para Okay na po, mayroon po kaming ganyan na.
Ang galing bili kayo kay ate oh. Ang bibigay siya ng free taste. Ang sarap.
Nakabili na
Matamis pala yung green
Oh.
po kami.
na green. Sige, ma'am.
Kahit kalahati, madam.
Ingat sa daan.
Thank you po.
Salamat.
Nabay
Bili ka din sa akin, madam.
Ate yan, walang lagas
Buena mano.
Okay na po.
yan.
Ay.
Dagdagan nyo.
Ayos na po. Ayos na Wala na po kami pangdagdag eh.
Nakabili na kami ate. Huli ka na lumapit.
Baka ikaw, gusto mo dagdagan.
Ay, ma'am. Para may buena mano din.
Wala na, nakabili na po.
Sayang.
Salamat.
Nakabili na.
Yung isa.
Ay, nabili ko sa longgan kahit
Dalawa din yon.
Mayroon po kaming ganyan na.
kalahati. Para naman maka buena mano sa longgan.
One kilo. Ano, one kilo pa lang yan ate?
Ilang kilo na?
Madam, kahit isang kilo din.
Kaming dagdag niya, madam, oh.
Oh, may dagdag pa.
Paano madam?
Salamat sa mga dagdag.
Ang sakit na na na.
Tapos medyo malalaki strawberry niyo.
Hmm, 'di ba?
Madam, kahit Madam, dagdagan nyo naman dito sa longgan at saka grapes.
Hmm, ito pa. Hmm, yan pa. Oh.
Hindi ako kasama.
2 kilos ba to?
Wala na po akong pambili eh.
<laughs>
Pangalan na mo kay ticket mo, ito yung kilo kay 550. Ha? 5 kilo kay 550.
Ang galing.
Masyado yung ba?
Thank you ha. Thank you sa inyo.
Bili kayo sa longgan para maiba. Mayroon na po tayong ganyan.
Buena mano si madam.
Thank you po.
Ah, sige ho.
Thank you po.
Pasensya na po. Puno pala.